Ayan, isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Ang video po natin ngayon ay magluluto muna tayo ng aming uulam ngayong tanghali. So, ang uulamin na iluluto ko po ngayon ay yung maligoso o papait, spinach. Ayan, alam naman po siguro na ito na nabibili sa mga palengke. Ito po ay isang uri ng damo na napakasarap na parang ampalaya. Makulay na dahon, green na green at malulutong yung kanyang tangkay. Pwedeng gawin po itong ensalada sa maraming kamatis at saka sibuyas. So yung iba, iginigisa po sa bawang, sibuyas, kamatis at lalagyan din po ng bagoong. O yung iba, hindi na ho naggigisa. Magpapakulo lang po sila ng tubig. Tapos pag kumukulo na yung tubig, buhusan lang po ng alamang na isda. Tapos ilalagay na yung kamatis, sibuyas. Then pagkakulo po nun, pwede na po natin ilagay yung dahon na yan ng papait. Ang sikreto po niyan, ayun ang dapat natin sabihin. So this time, yan, naghihiwa na po tayo ng ating panggisa. Nag-ano na po tayo ng bawang, saka yung kamatis, hiniwa-hiwa na natin. So ngayon, no, naghihiwa na po tayo ng sibuyas. At na may prito po tayong tilapia dyan na para sa ating mga kasama sa trabaho. Ayan, hinati-hati na lang natin yung tilapia kasi medyo malaki naman para magkasya yan. Inumpisa ko na piniprito yung tilapia. Ayan, pasensya na po sa kasirola ko na iprito dahil na sa construction po tayo. Ayan po yung ating na prito. So yan na po yung sinasabi kong maligoso, sa Kapampangan, amargoso, tapos papait sa mga Ilocano, tawag papait. Ayan, kung tama po yung aking sasabihin, yan po ang dito po sa bayan ng Paniqui, ang pinaka-top producer po ng aming sa barangay. Hoy, sa barangay po ng Rangayan po. Ayan, barangay po ng Paniqui. Alam ko po, siya po yung top producer ng pagtatanim ng ganyan. Pero sa ibang lugar po, dito sa Paniqui, meron din pong nagtatanim ng ganyan. So, share ko lang po kung paano po itinatanim yan. Yan po pala ay parang damo rin na maliliit. Itinatanim po yan isa-isa.
Ba't ganyan?
Ayan. Tapos, ang kinainaman po niyan, sa buhanginan po siya tumutubo. Kaya po yung tulay sa amin dito sa may Rangayan na sinasabi dito sa Paniqui, Pag araw po ng halimbawa ngayon pong panahon na to, seasonal, ano na tayo, malapit na po tayo sa mainit na panahon. Ayan, nakakapagtanim po sila doon pag walang tubig doon sa ilog na yon kasi puro buhangin po yung tulay na yon sa ilalim. Ayan, kaya nakakapagtanim po sila ng ganyan na spinach. Yan po ang gusto ng pagtatanim ng ganyan ng maligoso sa buhanginan. Tapos sa ibang lugar po meron din pong pinagtataniman pero hindi siya puro na buhangin, yung mga buhaghag na lupa.
Ay, ratang bungo. Kukuha. Uwi ka mamaya.
Tumutubo din po yan kaso hindi kagaya sa buhangin, talagang
O, ihatid mo kaya sa bahay na. Para may babad ko makatanim ako.
doon ang ano niya. Gusto niya yung basa-basa yung lupa.
Makahaba daw sabi ni Kuya No.
Kaya pag
Oo nga. Yung native yun.
po hinarvest mo na, ayan, malinis po yung kanyang ugat. Wala ka na pong makikitang lupa na nakadikit sa kanyang ugat.
Ano na kayo, nag-harvest?
Kasi nga po sa buhangin siya tumutubo.
Oo.
Yan. Napakasarap po niyan.
Sabi nga ni Nok eh.
Kunin po dito ninyo yung hanggang doon sa pinakamalutong o malambot pang tangkay ng ano ng papait.
Tingnan. Sarap ito. Kunin mo na yung sa'yo, wala ka nang ulam mamaya. Hindi yan.
Napakasarap po niyan.
Opo lang, okra. Ayaw mo.
Ang iba po, tinapa.
Hindi pong okra. Kahit ano yung mga binhi nyo doon.
Ayan, ipangsasahog, tinapa, kamatis, igisa mo lang po sa tinapa.
Sitaw, sige.
Ang sarap na po niyan kahit na sahugan mo lang siya ng ganon, tinapa, tsaka yung tawag dito, yung pong bagoong na isda. So, ayan. Ang dami ko pang hinimay dyan kasi nga po dahil marami kami, tatlong bungkus po yan ang binili ng aking pamangkin para maulam namin ngayong tanghali. Saka konting kaalaman po, alam niyo po ba yung pag-ulam natin ng ganyan? Ang dami po palang benefits na ating makukuha. So ito po yung ating benefits na makukuha dyan. Ma-anti-fungal, mabisa po yan sa antioxidant, antimicrobial, anti-diabetic. Ayan, kung may diabetes po kayo, pwede po yan. Anti-ulcer, ayan. At pinaka-importante po yung anti-cancer din po siya. So sa ibang lugar din po, ginagamit din po yung, ginagamit din pong panggamot yan, yung may kati-kati sa balat, ayan. Tapos, sa mga may sakit sa liver, liver disease, lalong-lalo na po yung animal bite poison, pwede rin po yan panggamot. At saka panggamot din po sa mga may malaria. So, di ba? Napakadami po palang benefits na makukuha natin sa pagkain nito ng makikita mo lang na damo pero ang sarap pala at daming pakinabang.
Meron pong mga native na tumutubo dyan na yung pinakamapait naman yung ligaw. Sinasabi pong ligaw naman na maligoso. So guys, kung hindi ka po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na po ako. Huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video natin ina-upload araw-araw. Maraming maraming salamat po sa mga nagsusupport. Ayan po yung ating video for today. Thank you very much. Kain na po tayo. Ang sarap niya, no?